Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kapwa miyembro ng ASEAN na palakasin ang kanilang mga mamamayan para sa ikauunlad ng ekonomiya. Sa kanyang intervention sa plenary session ng ASEAN Summit, partikular na tinukoy ng Pangulo ang pagpapalakas sa kababaihan, mga may kapansanan at mga migranteng manggagawa. Giit ni Pangulong Marcos ang pagsuporta sa mga ordinaryong mamamayan sa pagtataguyod sa rehiyon at pamayanan. Kasabay nito, hinimok niya ang bawat gobyerno na magtayo ng matatag na digital infrastructure at magbigay ng oportunidad para sa pag-aaral at pagsasanay ng mga makabagong kaalaman. Binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng Regional Comprehensive Economic Partnership sa pagpapalago ng produksyon, pagpapalakas ng supply chain at pagsuporta sa mga maliliit na negosyo at sa digital at creative economy. Samantala, inihayag ni Pangulong Marcos na handa ang Pilipinas na pangunahan ang ASEAN Summit sa taong twenty twenty-six. Nangako siyang palalakasin ang pundasyon ng ASEAN sa pagbuo ng mga komunidad. Umaasa rin siya sa suporta ng bawat miyembro ng ASEAN sa pagpapalakas ng ASEAN centrality at sa pagpapalaganap ng kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa rehiyon. Nagkasundo ang Pilipinas at United Arab Emirates na muling pagtibayin ang kanilang ugnayang pang-ekonomiya. Nangyari ito sa pag-uusap nina Trade Secretary Alfredo Pascual at U A E Minister of State for Foreign Trade Doctor Thani bin Ahmed Al Zeyoudi habang dumadalo sa ASEAN Economic Community Council meeting sa Jakarta, Indonesia noong ikatlo ng Setyembre. Ayon sa Department of Trade and Industry, napagkasunduan ng dalawa na paigtingin ang ugnayan ng Pilipinas at U A E sa larangan ng kalakalan, pamumuhunan at kooperasyong pang-ekonomiya. Napag-usapan din ang pangangalaga sa pamumuhunan sa pagitan ng dalawang bansa sa ilalim ng Investment Promotion and Protection Agreement, gayon din ang pagbuo ng Free Trade Agreement na tinaguriang Comprehensive Economic Partnership Agreement o C E P A. Plano ng D T I na matapos ang negosasyon para sa C E P A ngayong taon. Kabilang din sa pinag-usapan ang kooperasyon sa sektor ng skills development, renewable energy at research and development. Tumestigo sa Senado ang siklistang nakaalita ng dating pulis na si Wilfredo Gonzales kaugnay ng road rage incident na nangyari noong ikawalo ng Agosto. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, kinumpirma ni Alan Bandiola na siya ang nakaalita ng dating pulis. Ayon kay Bandiola, nagbibisikleta siya ng magitgit ng pulang sedan na minamaneho ni Gonzales sa bike lane.
Tinangka niya umanong iwasan ang kotse pero pumasok muli ito sa bike lane kaya't nadaplisan ito ng manibela ng bisikleta niya. Nakunan sa ngayon viral na video ng bumaba si Gonzales sa kotse saka binatukan si Bandiola at tinutukan ng baril. Aminado si Bandiola na tinapik niya ang kotse pero itinanggi niyang binangga niya ito at ginasgasan. Ibinulgar din niyang may rumesponding pulis sa insidente iyon pero hindi inaresto si Gonzales dahil wala umanong nakitang baril dito. Giit pa ng siklista, hindi na siya nagsampa ng reklamo laban kay Gonzales dahil ayaw niya ng gulo. Nagkaayos na rin aniya sila ng dating pulis. Dumalo rin sa pagdinig si Gonzales kung saan sinabi niyang self-defense ang pagbunot niya ng baril sa siklista. Gayunpaman, humingi siya ng tawad sa ginawa niya. Ipinaalala ni Office of the Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Junior na bawat Pilipino ay may responsibilidad na ipagtanggol at protektahan ang kapayapaan ng bansa. Sa pagbubukas ng National Peace Consciousness Month kanina sa Quezon Memorial Circle sa Quezon City, binigyang diin ni Galvez ang kahalagahan ng pagpapalaganap at pagpapanatili ng kapayapaan ng bansa. Tampok sa selebrasyon ang pagpapatunog sa Peace Bell, isang donasyon mula sa World Peace Bell Association noong nineteen eighty-four. Pinagtibay din ni Galvez ang layunin ng Administrasyong Marcos na tuparin ang lahat ng mga kasunduang pangkapayapaan sa buong bansa sa pamamagitan ng OPAPRU at ng Office of the Special Assistant to the President, kabilang na ang Social Healing and Peace Building Program o SHAPE sa ilalim ng Payapa at Masaganang Pamayanan Program. Noong nakaraang linggo, mismo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang nanguna sa paglulunsad ng twenty twenty-three National Peace Consciousness Month kasabay ng deklarasyon ng Palawan bilang insurgency-free. Nanindigan ng Commission on Higher Education na responsibilidad ng pamahalaang tiyaking makapag-aaral ng libre ang mahihirap na mga Pilipino. Ito'y sa ilalim pa rin ng umiiral na Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Giit ni CHED Chairperson Prospero de Vera the third, nararapat lamang na mamuhunan ng gobyerno sa libreng edukasyon sa kolehiyo. Aniya, mismong pag-aaral na ng World Bank ang nagpatunay na mas malaki ang return of investment sa higher education. Hindi naman dapat umano maging daan ang college admissions exams para mas mapaboran ang mga makakapasang estudyante na mula sa mga mas magagandang paaralan o mas mayamang pamilya. Bukod dito, ipinanawagan din ng CHED ang mas malaking suportang pinansyal, lalo't tumaas ang bilang ng enrollees sa mga pampublikong unibersidad.
Maalalang isinulong ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang pagkakaroon ng nationwide screening test para umano masala ang mga estudyanteng nararapat sa libreng college education. Kabilang din sa kanyang iminumungkahi ang pagbibigay prioridad sa K twelve program at pagbabawas ng state universities and colleges sa bansa sa pamamagitan ng merger. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.